Hi guys! Ayan, magre-react naman tayo ngayon kay Idol Moto at saka kay Pakboi, syempre. At ngayon nga ay masayang masaya na si Pakboi guys na nagpunta sa mall tour nila doon sa Butuan City, doon sa Mindanao, kasama ang tropa nila Idol Moto. Yun, di ba? Oh, saya-saya na niya ngayon at nakamove on na siya syempre. Naku po naman, talaga naman si Pakboi, talaga namang ang dami niyang, ang daming nagmamahal talaga sa kanya. Hindi talaga siya iiwan. O, di ba? O, yan, magpakabait ka na Pakboi, ha?
Siningil nga kita eh.
Oh, fifteen thousand naman yung binayaran ko sa restaurant.
<laughs> Ito yung ngayon lang nagpakita kaya pakainin natin.
Sige, sige. Sasa- sasama.
Kami na bahala
Pwede ba ako
Alam mo, nagulat
sa'yo.
sumama?
kami.
Bakit?
Kanina, kasama pala to. Di ba wala naman sa usapan kasama?
Oo nga, wala yan eh.
Surprise mo talaga kami, ha?
Sinurprise mo kami
Ay, actually,
Ikaw, ah.
ah.
alam ko na.
Ano?
Ako nga nagdala ng ano yung gagamitin niya eh.
Eh,
Ay, ayan. Oh, mga idol, alam niyo na kung sino gumamit.
Ay! Ah, so alam mo.
Oo, ano ba?
Ba't tayo hindi natin alam?
Ganun talaga kapag ka, ano,
Ba't hindi mo sinabi sa akin?
eh kasi nga gusto ko ma-surprise ka.
ililibre ka doon ng pagkain sama.
Surprise ako. Halika na.
Kasama ka.
<laughs> Hoy! Manlilibre ka rin, hindi ka papakainin.
Sabi mo kung, sabi mo na, ah, sige, magkano?
Ililibre natin si Pakboi. Ngayon lang natin nakita eh.
Ba't ba naman problema kayo?
May wallet ako dito.
Di ako naman lilibre.
Anong gusto mo? Ay, hindi.
Ayun! Ay, di, ano, karating mo lang eh.
Ano ka ba? Kakarating mo lang. Ngayon ka lang ulit namin nakita.
Miss ka nga namin eh.
Kailangan kami yung manlibre sa'yo.
Welcome back, Asian Pakboi!
Yeah!
Yay!
Let's go!
Go! See you, Mindanao!
See you, Mindanao!